So ayan, magandang araw, blessed day mga kaisla, mga kuys. Ngayong araw ay gugupitan natin ay babae. So ito yung talaga yung pinakatakot ko sa lahat, ang gumupit ng buhok ng babae. Siyempre alam naman natin na dyan dumidepende ang style ng mga babae, kaya mahirap magkamali. Dahil takot ako dyan at sanay din akong humarap sa takot. Kaya ito hinarap ko, gumupit tayo ng babae. So hindi naman to first time. First time ko sa Saudi na gupit ng babae. Mga nakatatlo siguro ako doon, pero sabi nila okay naman daw. O baka nahihiya lang sila na sabihin na hindi okay yung gupit ko. Pero for me, syempre, as a starter or as a beginner sa paggugupit ng babae na walang experience and walang uh, proper education about hair cutting, hairstyling sa babae. Kahit sa lalaki, wala naman akong proper ano, training or proper education. Puro ano lang, YouTube and uh, lakas ng loob. At wala man tayong proper education or proper uh, training about hair cutting, hindi tayo susuko dyan, hindi tayo padadaig dyan. Lalaban tayo. Meron na din naman akong four uh, years na experience sa uh, paggugupit sa lalaki, kaya siguro sapat na yun para sumabak tayo sa negosyong barbershop or gupitan. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kuys, mga kaisla? Tara na kayo sa aking shop. See you and God bless.